Uh, Brother Ali, tayo po ngayon ay naa sa ating bagong programa na Kabayan, uh, Halina sa Katotohanan. Ang unang tanong para sa iyo, kapatid na Ustad Ali, bakit po ang Kristiyano at ang iba pang mga relihiyon ngayon ay masasabi nating mali, samantalang ang atin namang pananampalatayang Islam ay tama?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ang papuri at pasasalamat ay nauukol lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, at ang pagpugay o pagbati ng kapayapaan ay mapasa kanyang propeta sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasama at sa mga taong sumusunod sa matuwid na landas hanggang sa araw ng paghukom. Alinsunod sa iyong katanungan, Brother Ismail, ay hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ng kasagutan sapagkat uh, nakabase tayo sa Sunnah at sa Qur'an. Sinabi ng banal na aklat, ang Qur'an, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sa pinakamalapit nitong kahulugan sa ating lingwahe, ang sino mang maghangad ng relihiyon bukod sa Islam sa kabilang dako ay kabilang siya sa mga taong talunan. At sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummah yahudi wala nasrani thumma yamut wa lam yu'min billadhi arsaltu bih illa kana min ashabin nar. Aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Uh, sumpaman sa may tangan sa kaluluwa ni Muhammad sa makanyang kapayapaan, ang sino mang uh, hindi uh, sumunod sa mensahe na naibigay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga Hudyo at Kristiyano, maliban na lamang na sila ay kabilang sa naglalagablab na apoy.
So, ibig sabihin na uh, kapatid na Brother Ali, ayon sa Qur'an at ayon sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinasabi na ang Islam talaga ang tamang relihiyon. Anong maipapayo mo sa kanila?
Sa mga kababayan na uh, nag-aaral Sa relihiyon, huwag po tayong mag, uh, mag-stick o manatili lamang sa ating kinagisnan. Ang usaping relihiyon o hinggil sa bagay na ito ay ang puhunan natin dito ay ang ating paniniwala. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Ang mga taong walang, o sila yung mga taong lugi o talunan ay yung mga walang pananampalataya. So ang uh, nabanggit ayon doon sa Qur'an at ang uh, hadith ay sapat na na ang Islam ay ang tunay na relihiyon. Wallahu ta'ala alam. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang higit na nakakalam, at ang isang tanda na ang Islam ay tama, ang mga propetang isinugo, partikular ang pinakahuling propeta sallallahu alaihi wasallam ay uh, nagtuturo na sambahin lamang ang tagapaglikha ayon sa kanyang ginawa. Ya ayyuhalladhina amanu Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Sa isang talata ng Quran, o kayong mga mananampalataya, magsipagyuko kayo, magsipagtira uh, pa kayo, sambahin ninyo ang inyong Panginoon at magsigawa ng kabutihan nang sa gayon kayo ay uh, magtagumpay. At ito ang uh, malaking tanda na ang mga Muslim o ang Islam ay tamang pananampalataya na nagmula sa tagapaglikha.
So maraming salamat, Brother Ali, at aabangan namin ang iba pang susunod na episode inshallah sa ating bagong programa, Kabayan, Halina sa Katotohanan.